Good morning sa inyo guys for today's video. Makikipaglaban tayo sa apoy sa English firefighting, kaya ipapakita ko sa inyo kung paano bumomba yung mga marino. Let's go!
Simultaneously attack the fire, attack and support party. Use full pump. Okay?
Unang gagawin, kailangan muna mag-briefing. Medyo extreme kasi yung activity. Hindi rin kasi biro makipaglaro sa apoy guys at humawak ng fire hose na may pressure.
Tagal pa pala.
Kaya papakitaan muna tayo ng mga veterano kung ano yung tamang procedure. Panoorin natin si kuya kung paano siya magsuot ng fireman suit.
One at a time. And then pull the thruster up. Okay, so that's the snap hook. That's why pinatanggal ko na sa inyo yung kanina. Okay? Four or have four snap hook in front, fastening the snap hook start.
Eh, napakaangas par, outfit check. Dahil isa na siyang ganap na hunter guys, panoorin naman natin kung paano sila pumatay ng apoy.
Then unroll. So that is the roll. Okay, so now, your uh, member is ready. So nozzle man, that is how, how to handle your nozzle. That's the proper way. Okay? If you are left-handed, then vice versa. Clear po ba? Line, attack party, just stop. Okay?
Eh, ang bangis, nakakita ko ng malupit gumapang parang si G I Joe.
So perform crawl, so dapa tayo, sir, no? So mas mababa, mas maganda, sir. Then close the gas pipeline valve one at a time. The other side, the other uh, valve, no? Then the last one. And once you close all the pipeline valves, you have to acknowledge. Gas pipeline valve are closed, then go back to your post. Okay? Ganun pa rin, take roll, no? Then you have to inform.
Grabe, kinakabahan ako guys, sino kaya mapipili sa amin para manggapang, este gumapang? Oh, she!
In backing off, okay, same time with go to work!
Shoutout na kagad natin yung napiling gagapang, oh yeah! Syempre, para may thrill sa amin, lalagyan ng apoy. Sheesh! O, di ba? Ganun dapat. Kakalagay lang ng apoy, binomba na agad. Alright! Tignan nyo naman guys, kahit tinutubigan na, hindi pa rin mamatay-matay yung apoy. Kaya pumasok na yung maswerteng napili. Gapang! Hala, parang kayo lang ng ex-jowa mo, nagkakahiwalay pero nagkakabalikan ang rupok! Ganun lang kadali guys, tapos na ang training, sunod, uuwi naman ako kay inay.